Nakahuli ng sawa ang mga taga-barangay Talayan sa Quezon City. Pero nakawala rin ulit ito dahil may butas pala ang kulungan. Nangangamba tuloy ang mga residente. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Peña.
Hawakan niyo yung buntot, hawakan niyo yung buntot.
Pumulupot sa kalaykay ang sawa na ito nang hulihin ng mga residente sa Barangay Talayan sa Quezon City noong Miyerkules. Nagtulong-tulong ang ilang lalaki para mailagay ang sawa sa sako. Ayon sa Eco Aid na si Noel, naglilinis sila sa isang garden nang makita ang sawa.
Paglingon ko, nandito na po sa likod ko yung sawang yon. Sabi ko, huwag kayo magtakbuhan. Ngayon, nung nahuli siya, sabi ko, lagay mo sa sako, ayusin mo maghawak yung ulo at saka buntot.
Dinala sa barangay ang ahas na tinatayang may habang 10 talampakan. Inilagay nila ito sa bakal na kulungan na may screen. Pero nang ito-turn over na nila ang ahas sa Department of Environment and Natural Resources noong Huwebes ng umaga, nawawala na ito.
Kasi may butas po siya eh. Siguro paglusot ng ulo niya, yung katawan siguro yan, parang pa ano niya. Hindi ko nga alam kung saan nagpunta siya eh.
Hindi namin akalain siya na makalabas siya dahil sa sobrang laki siguro doon siya gumawa siya ng paraan na makakalabas siya.
Nangangamba tuloy ang mga residente, lalo na ang mga nakatira malapit sa barangay hall.
Yung reaction namin, syempre nakakatakot. Ang haba nun eh, baka mamaya eh, may mga bata din dito. Tapos may alaga din kaming kalapati. Baka mamaya pagising namin, wala na ang kalapati.
Siyempre, sa sobrang takot, sa mamaya, lingkisin yung mga anak ko kasi may mga ano, mamaya dyan sa mga butas.
Kanya-kanyang diskarte rin ng ilan sa pag-iingat.
<laughs> Naglagay kami ng mga trap para hindi makapasok doon sa mga butas. Kasi yung likod namin nito, forest pa eh. Tapos medyo naglilinis na kami kasi baka mamaya dyan lang nakasiksik sa mga kesame.
Patuloy namang pinaghahanap ng mga tauhan ng barangay ang sawa. Pakiusap nila sa mga residente.
Kung magkakaroon na pumapasok doon sa loob ng bahay, sana wag nilang lapitan para safety yung ano nila, yung hindi sila makakagat, tumawag kaagad sila dito sa amin sa barangay.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.